Bago pa man ang balitang Roja, dito muna tayo sa post ni Maymay Garnier, mga kaibigan. Let's go watch this! Let's go! Ganda naman ng babae ito.
Pero this nine. Grabe! Sulit na sulit ang 99 sale. Ang favorite kong serum cleanser from 229 ngayon po ay 160 pesos na lang. Free shipping pa! Kaya mapapa-C in one wash ka talaga with Garnier Vitamin C Serum Cleanser. Let's go! Ako na lang lagi ang pinipili ng oil, sebum at pawis. Pero this 99 sale, goodbye na tayo. Goodbye na tayo sa 99% sebum, dirt, and pollution. O mga besh, rate nyo na nga to. O diba? Ang linis, wala nang dumi. Instant brighter skin pa in just one wash. May vitamin C to help with dullness and dark spots. Kaya huwag ka na mag-isip. Check out nyo na po yan.
So yun, nilike na natin, 630 na ang like. Tag mo yung laging hulas by 3 p.m. Ito na ang sagot daw, Garnier by Vitamin C Serum Cleanser. One wash lang to, promise. Hashtag Garnier Philippines at Garnier Philippines. Aha, aha, aha. Vitamin C in one wash. Maymay for Garnier and Garnier Serum Cleanser. Ayan, congratulations, congratulations at nakapag-update na si Maymay ng kaniyang paid partnership na Garnier, mga kaibigan. Hola, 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 hola. So yes, mga kaibigan, update muna tayo sa kung anong nangyari, nangyari, nangyari. Hindi pa malaman kung nasaan si Maymay Entrata sa mga oras na ito, mga kaibigan. Gawa ng nakita natin ang road trip, brum brum ng team ASAP Kapamilya na naiwan pa hanggang ngayon na nasa UK pa rin, mga kaibigan. So yes, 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 ito. So maganda nga po nuli, mga kaibigan. This is Alexander Lexter Jules. Ayan, astig naman ng Maymay namin dito. Aba, day by day nakaka-excite. Kasi day by day ay meron pong pasabog ang Camp Roja sa mga kaganapan sa preparations ng Dreamscape kasama ang ABS-CBN. So makikita natin dito sa picture na to si Miss Lou Yanong kasama si Donny Pangilinan, Maymay Entrata in the middle, Kyle Echarri, and then Kai Montinola. And then dyan, meron din po dito Donny Pangilinan, Maymay Entrata in the middle, and then we have Kyle Echarri. Aba, may nakita pa tayong ibang pictures, mga kaibigan. Bida Kontrabida is saying, nakaka-excite ang storyline. Hindi ko po talaga makuha ang story ng Roja, mga kaibigan, base sa post ni Tonton Sugilon. Ayan, makita natin itong photo na magkasama ang lima, Lou Yanong, Donny, Maymay, Kyle, and Kai. Merong Donny and Kyle lang. Merong Harvey, AC, hindi ko kilala ng isa. At merong Donny and Kyle.
My Donny.
Ang sabi sa mga asyumerang palaka, o diba? Sa mga asyumerang palaka, si Maymay daw dito ay talagang chef daw. Sabi daw, barkada daw si Maymay, Donny, and Kyle. Sabi naman ng iba, wala daw love interest dito kasi hindi daw ka-love interest ni Kyle si Kai at hindi daw ka-love interest ni Donny si Maymay. So halos marami po silang dahilan sa wala pa pong naibigay na talagang story kung anong meron dito. So kung ano-ano na lang ang nasa isipan ng bawat isa. Sabi ni Peshi, nung panahong halos sabay at pareho lagi ang IGs niyo, nalala niyo pa, malateleserye ang pagbabantay natin noon. Araw-araw, Soko is the key. So ayan po. May mga ganyan silang pa-post noon. Sino ba nag-post nito? Maymay Entrata with a little boy. And then Donny with children hugging each other. Yun daw, sinusundan daw yan noon nila ang mga post na ganyan. Sabi ni Shipper Page, ano to, promo shoot na? Ayan. Promo shoot na ba daw to mga picture na ipinost sa Instagram na ngayon ay umiikot na sa Twitter world? Nobody knows. Hindi pa rin natin alam kung anong klaseng istorya ang meron dito. So, yan. Lalo lang po tayong na-e-excite, mga kaibigan. River Aegis, River Joseph. O, kasama ba si River Joseph dito ba? May pa-taping po. I am River Joseph. Kasama ba si River Joseph dito, mga kaibigan? Hindi po natin alam. Sabi naman dito, the greatest sweetener of human life is friendship. In one frame, Pauji, may space pa naman. O, nilagay ko self ko. Mura man kog wakwak ani. Ay, may KimPau and Maymay. Ala si Donny.
Yeah, we'll be doing what we do.
Yan. Bakit may music?
That we cool.
Hey.
Sabi naman ni Shinami, goal diggers lang dapat tayo. Let's not ruin our excitement at kaligayahan dahil lang sa iilang taong di naman talaga bet si Mai. Hater at mga basher kasi di na natin mababago ang isip nila. Ignore and block, tumatanda na tayo. Iwas stress tayo, sabi naman ni Arquerito, dito ako kinilig. Maymay with the veterans, super excited na talaga. Dito daw siya kinilig sa picture na ito ng Dreamscape, mga kaibigan. Sabi naman ni Bishop, o titigan mo Bish, ito theory ko lang ha. Hindi pinagtabi si Mayora at El Presidente, bakit kaya? Pero, nasa left sila parehas. Kapatid and love team and BFF and magkalaban. Baka mudra ni Ma'am Maymay si Miss Lorna Tolentino na katukayo ni Ma'am She Lawrence. Aba, yun daw po ay binase niya sa picture na ipinost ng Dreamscape. My Dreamers, aha, aha, ay medyo quiet today. Sabi ni Maydon Singapore, nakaka-excite naman, aha, ng mga karakter ninyo. Ayan. And yes, sabi po ni The Shower, OMG, ano na, grabing face card naman daw dito si Maymay. Siyempre, Maymay pa talaga. So yes, mga kaibigan po, yan po ang ating mga nakikita sa Twitter sa ngayon, mga kaibigan. Ba't nabubulol ba ako? Tumataas na naman yata ang aking cholesterol. Alam niyo na, pag matanda na talaga ay may mga cholesterol na. Pero yes, masaya tayo sa mga nakikita nating post sa social media these days, mga kaibigan. Halos araw-araw ay may pa-update po sa atin ang Dreamscape at talagang ikinasasaya po ng ating mga puso ang bawat picture na kanilang ipinopost sa social media. So ano kaya talaga ang storya? O, diba? Pero mas maganda yon, mga kaibigan, na dinadahan-dahan nila at hindi nila kaagad-agad nire-reveal kung ano talaga ang klase ng istorya meron ang Roja, mga kaibigan. At least pinag-uusapan ito ng mga nagmamahal sa mga artista na cast ng Roja, mga kaibigan. So keep it this way, Dreamscape, kasi mas lalong na-excite ang bawat isa at mas maganda yon na palaisipan po ang istorya ng Roja para naman everyday ay meron kaming aantayin from the management and of course sa Dreamscape. So that is our latest update. We do not know nasa ng whereabouts ni Maymay kasi wala pong picture. So yes, sasabihin kong hindi ko rin nakita si Edward sa mga Gala ng kapamilya with all yung grupo ni Donny, Robbie, Darren, AC, Martin, Erik Santos, Gary, Zasha. Nasaan si Edward at nasaan si Maymay? Hindi po natin alam. I'm not saying that I am on love team, mga kaibigan, but then I'm just curious. Baka inalagaan ni Edward si Maymay kasi may sakit, o, di ba? <laughs> O, di ba? Medyo ano lang po. Hindi lang kasi ano, curious lang ako. O baka may ginagawang project ulit si Maymay sa UK, mga kaibigan. Hindi natin alam. Nasaan kaya ang whereabouts ng isang Marydale Maymayentrata? Ano na? Nasaan si Maymay and Edward? Alexander Lexter Jules? Magandang gabi po sa inyong lahat.